Lumabas ka dyan. Diyan ka muna, ha? Yan, guys. Pagkakainin natin tong alaga nating maganda. <laughs> puchi, puchi, chi. Puchi, chi. Puchi, puchi, chi. Puchi, puchi chi. chi. Maghigh ka sa kanila, dali. Hi ka, hi, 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 hi. Hi <laughs> ka dali, hi ka, hi, hi <laughs> Hello guys, don't forget to follow me or subscribe my channel, guys. Palo ko. Palo ko ninyo, guys. Tungan dito na lang, guys. Para kainin natin itong alaga natin. guapo Yan, kiss. <laughs> Shout out pala. Doon sa babaeng kaedad ko lang. Ano mo? Baliw ka talaga. Ika saan kayo mo ano, no?

natin na maliit.